Hola mga friendship! Samahan nyo kami sa turnover ng aming home buyer. Ito na nga ang pinakaaantay nilang bahay. So ang ating home buyers is nag-invest sa RCD through BDDR mga 2 years ago. So ito na nga mga friendship ang pinakaabangang house inspection. Ano ba yung house inspection? Yung house inspection mga friendship, ito yung titignan mo muna yung bahay kung okay na siya sa'yo. And then, kapag meron na or okay na sa inyo yung bahay, ibibigay na yung susi diretso. So, kung nag-inspection kayo today at okay na sa inyo yung bahay, ibibigay na rin yung susi today. Pero for example, meron kayong mga nakitang defects, ayan, ilagay nyo yan sa punch list at gagawin yan ng developer ng libre. Ayan. So, kami naman mga friendship, kapag ang buyers namin is hindi marunong mag-inspection or di ba may mga defect kasi na hindi makikita kapag hindi ka talaga maalam eh. So, sinasamahan ng aming mga BDDR Angel. So, for this one, ang kasama ay si Ma'am Weng Villegas at saka si Ma'am Ann Tolentino. Talagang napakamabusisi nila. Ang pinaka-favorite na season namin ng inspection is kapag umuulan. No? Kasi kapag umuulan, makikita mo friends kung merong mga tulo sa bubong, magkakaroon ng markings yan sa ceiling. And then, kung merong lumulusot na tubig sa pader, ibig sabihin, kulang yun sa mga waterproofing. Merong lumulusot na tubig sa bintana, baka kulang ng sealant, and many more. Pero mga friends, I suggest kung kagaya nito, bare type, papagandahin mo pa talaga yung unit mo at minor lang yung defects, i-accept mo na lang siya. Ang wag mo i-accept is kapag may mga major defects, no? Yung malalaki yung cracks, may mga lumulusot na tubig, alright? And then, kapag na-turn over na sa inyo yung susi ng bahay, kailangan yung tirahan kasi doon yung malalaman kung meron pa siyang hidden defects, no? Kasama pa yun sa warranty. And napakaganda naman talaga dito sa RCD Homes kasi hindi na siya kailangang i-inspect pa dahil maganda na yung turnover ng kanilang unit. So, para po sa mga gustong magkabahay at interesado sa RCD Tuwi Batangas, ito po ay located sa Barangay Sabang. Ayan, pwedeng-pwede na po kayo magpa-tripping sa amin dahil meron kaming libreng tripping. And sakto naman sa September 30, meron kaming 50% discount sa reservation fee. Instead na 10,000, 5,000 na lang. I-message nyo kami mga friendship para matulungan namin kayo magkabahay na.